Ay, guys.
Mga ilang taon na tong malaki na to.
Ay! Ang kabal. Ang laki mo naman. Ha? Ay.
Hindi rin sila makaano, ano.
Sila makaalis. Tayo sa farm ni Don Don. Ay, puro manukan pala to. Mm. Mm. Ay, may naglabas, oh. Ayun, may nakalabas.
Nasaan?
Ayan, may <laughs> nakalabas. Ayun. May naglabas doon.
Oo, maglabas-pasok yan sila dyan. <laughs> Baka may ano, doon sa kwan. May na-order na
Mm. Ta! Wow, ang dami. Oh, Stig. Saan isa? Ayun oh, yung isa. Ay. Mm.
na kwan na ganito.
Ta, pili lang kayo.
Oo, 100 meters. Parang 2,000 rin lang, mahigit.
O, pili na kayo ng inyo.
Laki.
Mm. Ta.
Ilang kilo na kaya yung kwan na yun? Nakita mo yung ano sa akin na kwan? Ganyan din. <laughs>
Yung tatlo yan sila eh.
Wala, dala-dala ko. Wala nang babae.
Oh. Huliin nyo na yun sa inyo.
Yung kailangan ko yung babae.
Huliin nyo na yun sa inyo.
Tama? Parang ganito. Ayan.
Dali na.
Ha?
Hulihin ko na.
Oo, maghuli tayo ng isa. Parang tugin lang yun.
Isa lang, yung paitlogin lang.
Hulihin ko na.
Oo.
Yan lang oh, yung maganda-ganda. Dalaga pa yan eh. Yung isa.
Saan?
Tanda naman na yun.
Matanda yan. Baka hindi na manganak.
Diyan.
Yung bata, yun oh.
Yung orange?
Yung may orange yun.
Ano pala to eh, kapatid ni Alpa Dakma yung... <laughs>
Uy, naka-video pala eh.
Ito, ayan.
Ito po ano si Papa niya kanina ano.
Yan.
Yung sa dulo?
Ito, oh.
Ibalik lang namin pag nangitlog na.
Hindi na yan puro pa.
Ha? Yun o, yung orange na maganda yun o. Akin ka na lang.
Halong parawakan na yan pa. Pero yun yung matibay na yan siya.
Okay lang.
Hindi na yan siya yung katulad ng puro na grabe alagain talaga.
Oh. Okay lang.
Papalaki na tayo ng kulungan natin doon.
Oh. Ayun o, maganda yun o.
Maganda. Ayan na maglapit, natakot na kay Titay.
Alpa Dakma daw kasi siya. <laughs> <laughs> Yan na yung maganda.
Sabunin mo.
Krukukuk!
Ay, ito, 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 ito.
Di ba ka matanda yan? Ito doon, bata pa yan, yan. Yung isa, yung isa.
Ito isa.
Alin dyan?
May palong.
Ito nga palong na isa.
Ayan.
Eh, may mo.
Yung itim?
Kulay itim.
Oh. Yan, si Alpadakma. Kapatid to ni Alpadakma Manok. Oh!
Tumira si Tutoy Dakma. <laughs> Tutoy Dakma.
<laughs> Tudas, meron na kami inahin.
Up, up, up.
Saglit ka lang, relax ka, huwag ka mag-alala.
Oy!
Yes.
Nagsabi?
Yes, sir.
Diba? Secret passage namin yan pa. <laughs>
Yes. Yung nagpaay sa'yo.
Ano na? Meron na, meron ka ng...
Payat siya.
Hayaan mo lang. Tataba din yan dun.
Taba din yan.
Ganyan talaga yung mga katawan nila pa.
Ay, ganun.
Pero yung mga parawakan na yan, yan ang malalaki, matataba.
Neng, ano naman yan mga
Mahina kasi kumain to.
Malapad.
Neng?
Mga...
Oy!
Ha? Ano nangyari?
Lunukin mo naman yan. Grabe ka naman.
<clears throat> Naiyak ka pa eh.
O, yan. O, tira.
Kaya pa.
Tira.
Naiyak.
Naiyak ka?
Sige na, tayo na.
<laughs> Sabi niya. Oo nga eh.
<laughs>
Tira na. Sus, naiyak ka pa.
Hala, bira na!
Kailangan mo tubig? <laughs> Ang dami niya sinubo eh.
Sabi niya, bakit ako binibidyo? <laughs>
<laughs> Naiyak tuloy.
Shy type?
Bakit ka nakatingin? <laughs>
Ayun o.
Ito hindi ulam! <laughs> Ayan. Nagkakak na. Mapili yung guys, yung binibigyan na ng inahin, mapili pa. <laughs> Akin ka na lang. Ano, tapos pag nangitlog ka, baba, ay wag na. Ay, ang cute mo naman. Ang sexy. Ang sexy mo naman, dong.
Yan. Karagulo sila eh. Hindi masyadong maingay. Ah.
Kahit dito lang maligo, oh.
Ang daming ampalaya, guys. Anong pala yan? Ka. Nandito lang. Kahit tag-init. Naka. Oh, tubig. Oh. Daming isda. Oh. Sarap ng amoy ng pan. Ng palay. Sibuyas.
Parang may nakita kong manok kanina, nag-harvest na. Madami rin, oh. Oh. Kartera lang yan, oh. Anong nangyari dito? Maraming tao? Atay? Anong nangyari dito? Ang daming tao.
Pista.
Ang tao ah.
Ang daming tao. Ano, piyesta? Uy, merong kasalan. Papasok na tayo dito.
Nandun, naglangoy-langoy.